Yeah. So good morning, mga TH. So binalikan natin yung site sa papa ko na pinahukay ko. Medyo malalim na to. Ilang metros? Mga feet? 16ft na. Mag-isa lang siya. Then i-try natin kung i-detect natin balik kung may masaga pa na signal or aura. So gamitan natin ng dalawang liquid dala ko, bagong gawa ng kapatid ko niyang nag-video ngayon. Yan, kayo may-ari. Yan, i-check natin muna sa AKS locator kung detection sa gold. Yan, mga TH. Yan ang locator natin. Natin kung may detection pa ba. Kung wala ba nawala. Okay, nag ano pa naman yung sa gitna. Yan. So, yun ang galaw sa AKS locator. Yung humid naman, mga katits. Yun. Ito hindi ko binabalahan to, mga tits, yung mga diagram lang tsaka alkitran. Tingnan natin kung didetect pa siya. Kasi kung punta ako doon sa north, malayo, dito siya papunta itong locator. Yan, mga tits, oh. Tingnan nyo. Talagang dyan siya pupunta. Yan, oh. Bagong gawa pa to. Oh. Ikot yan, mga TH. Ano? Klaro? Oh. Tapos, gawin natin, mga TH, puntahan natin sa baba. Dala yung humid locator tsaka AKS locator. Para malalaman natin
Isod atong galon.
kung meron pa ba talaga.
Dito.
Yan, ang lalim, mga TH. Ngayon, nagtaya ko dito. Nakakuha ako dito na STM talaga nasa na may treasure. Pero may kasamang tubig. Yung tayo na yun. Ito, mga TH, oh.
Ayo ayo hilabti ka padung sila ubos na.
Waan eh, matumba na muna.
Padung sa ubos.
Basta kaya ba lang bro, ubos na.
Ito mga tiis is malalaki to. May ano siya oh. Yan. Ito. Ito kasi, yung naghukay ako, gusto ko pabutasan dito. Kasi may kaso may butas.
May lungar dako diha.
Natakot siya na may tubig, so hindi niya tinutuloy. Pero yung tubig dito mga tiis, makukuha.
Anak dako bangag sa dong.
Malaking butas to.
Dong anak dako bangag.
Kaso long sinesara niya.
Paana nga to.
Ang gusto ko, butasin to. Kasi may letter T doon, baka nakatunnel, mababaw lang. Mga tiits.
Tunnel yun siya tanaw. Bungkagon ko na basta mo kuha na tuyo diha. Ipi.
Yung
Tagal das isi.
video. Tagak-tagak. Ay, buwi ikalit ba? Naunsa man ka? This is bedrock. Na sabi nila cement daw, pero sa hindi pa. Kasi not normal siya. Sa ilalim, pero dito may mga bato na medyo buong-buo. Ang matawag natin na binalot ng cement or sika first class of first class of cement.
Go ang semento ilaw. Bira. Bira.
Hata.
Sus eh.
And then ngayon mga tiits, malalaman natin kung lumagpas ba siya, may drifting ba o pa-down ba ba. Kasi may sarili siyang locator na ubid. Ngayon dito. Balance muna. And then medyo
Na ano tumba na. Wala diha. Sa likod.
saan pa? Ano?
So, ngayon, dito. Hanapin natin yung deposit ng gold. Wala siyang nasagap. Walang pababa.
Na diha.
Walang pababa. Wala. Bagay yung makikita natin yung ikot na locator. Kung meron talaga, tatlong ganyan mo, babalik-balik siya doon sa tinitingnan. Pero sa akin mga tiis, nalagpas siya. Oh. Kung dito tayo, dito naman sa harap. Tingnan niyo mga tiits. Oh. So dito, may kalawang kasi na parang taya, ano tawag nito? Tinataya. Hanggang dito, oh. Hanggang dito. At saka dyan. Ang taya na ang kalawang. Yan. Hanggang dyan. May konti-konti dito.
Diamond na sa tan-aw na tung.
Tingnan niya dito. Oh. Hindi siya nag-stable. Pero yung sa baba niya, papuntang downward, wala talaga siyang nasasagap. Wala siyang detection. Malalaman natin dito, gold to. Kung may detection ba ito sa baba. Eh, wala. Oh, wala naman siya nagharap doon. Angat tayo konti.
Oh, isa yung tinitingnan niya. Kasi sa importante sa naghukay mga tiis, makikita natin sa yung mga STM on direction yung mga hidden treasure marker. So pag naghukay ka, makikita, dapat tanda natin na may mga direction or symbols na papunta sa direction sa item. Yan o. Yan o. Yan talaga siya. Isa lang yung tinutunguhan niya. Hindi kagaya dun sa baba na pag ganun siya, pag ganun siya, pag ganun siya. Balik tayo. Isa lang talaga. Yan. Punta doon. Diyan. Nung nag-ano siya. Yung detection kasi sa center sa baba, taas, tapos papunta doon, padrip siya. Nga ilang metro kaya to? Eh. Dalawa?
Kuha siguro, 12.
Ano ko to?
12 kape.
Ne, ne. Tingnan nyo, oh. Oh, hindi kagaya sa baba. Oh, diretso siya. Oh, tingnan natin, oh. Iisa lang yung tutunguhan niya, oh. Oh. Di ba? So lumagpas siya mga TH. Importante yung treasure marker. Dito, oh. Tingnan nyo. Oh. Oh, pupunta siya dyan. Dito tayo harap. Sana pupunta doon. Oh. Wala. Ang liksi niya. Makulit. Oh. Tingnan nyo.
Ah, si babaw.
Hindi katulad kanina mga TH dito, hanggang dito, na dito ako na side sa west, papunta talaga sa south. So dito, sa east, papunta talaga sa south. So isa yung direction niya. Dito, hanggang dito. So lumagpas siya. Ang taya kasi mga TH, ang kalawang, maglagay ka dito ng, anong tawag dito? Bakal or metal, hindi yan tatagos yung kalawang dito mismo sa gilid. Pababa yan. Papunta dito sa baba. So dito siya tatagos. Yan mga TH, oh. Oh, nihigop niya. Pero dito tayo. Wala. Diba? Sa baba. Ano natin ng ano.
Diamond. O ngayon, sa diamond lang tayo mga tiits.
Lakas yung gitumba na.
Sa diamond. Tingnan natin diamond. O, wala tayong nasagap. Wala. East, north, east, south, east, south. O, wala. Kaya kung may mineral to mga tiits, talagang iikot din to. Kung may ginto siya or diamond, iikot din to. Nagdepende yan sa ikot sa reading. Diba? O, walang diamond. So, yung item natin na hinahanap, dito lang talaga. Hanggang dito, yung kalawang sa baba. O, balik ko, last.
Asa mo?
Tingnan nyo ha, pag-aralan nyo. O. Yan. O, walang nasasagap siya. Dito. O. O, wala. So, sa humid tayo. Mag-detect sa humid kasi yung mga item doon, nakabalot yan ng alkitran, saka uling, saka mga STM na nilagay doon sa mga hapon, mga kasama kaibigan natin. So ngayon, balik natin sa humid locator. Bagong gawa pa to. Hindi ko to binabalaan mga tiis para malalaman natin na mag-detect siya. Yan o. Ang liit lang kasi ng butas. Ano? Hindi siya nag-detect dyan. Nilagpas kasi. Akyat tayo konti. Yung katulad kanina sa AKS. Dili mo to, no?
Movie na.
Oh, talagang mag-detect siya. Oh. Talagang nakaturo siya doon. Oh. Oh, stable siya dyan. Dito. Oh. Diyan talaga. Isa lang yung tutunguhan niya. Paglagpas niya, pagbalik, pupunta rin sa dyan. Yan. Yan.
Okay. It's, balikan natin ang last. Ito, oh. Kasi lagpas to eh. Yan oh. Yung ditikin natin doon, diha dyan oh, tutuloy, ikot na siya. Oh, dito mga tiis talaga. Hanggang dito. Dito yung simento. Yan, papunta dito.
Simento na ba na diha?
Ito, papunta dito.
Kana, simento na.
Ay, sa pastor. Bakit siya nag-detect dito mga tiits noon sa AKS? Kasi nag-backfill dito. Dito, ditikin natin. Kasi yung detection papunta dito. Ito talaga. Kasi noon, nag-detect ako. Nag-detect dito. Backfill yung sa ano, tapos may butas. Posible yung aura ng gold or nilubong ng mga kaibigang hapon natin.
Sumingaw.
Papunta dun. Papunta dun ba? Tapos, so galing dito ang, okay. Malalaman natin. Kasi nabutas na yan. Ito, center to. Oh. Oh. So talagang nandito. Dito. Yan. Yan. Dito natin malalaman mga tiits. So lumagpas siya. Ano? Ang dito. Ang umpisa dito. Dito. Dito talaga mag-umpisa. No, naibangan na itom. Bagre. Ang sa kalaki. Dito.
Yan, iikot yan eh. Oh, kasi. Lakas siya. So meaning, yung butas na nakita natin noon, dyan, ang lagusan o daanan.
Kago ba na so? Ka akong simento.
Yan mga tiis, butas yan noon. Sinasabi ko sa kanya, niya butasin niya, huwag mong takpan. Tinakpan di pa din niya. Yung detection kasi dyan oh, yan na may, yan oh, dyan. Dyan mismo sa may color itim, papunta dyan, mga half meter ang laki. Tapos, or kailangan i-open yan. Yan, wala na yan. Walang laman yan. Yan oh, dyan ka. Papunta dyan sa, doon ka sa baba. Tagak mo tanan. Itong ginano ko. Ano ikaduhang hagdan daw? Yan oh. Yan na ang ikaduha.
Padung ubos.
Oh, diyan ka magsugod padung babaw.
Paano diri?
Wala na to, na to kwenta. Walang laman to. Yan oh. Ngayon mga TH, kailangan kasi ng treasure marker or HTM, hidden treasure marker sa ilalim. Kasi magkaiba yung STM at saka HTM. HTM is hidden treasure marker in under the soil. And then sa ano natin, sa STM, surface marker. So nasa ibabaw lang yan ang STM. Yan, papunta tayo dyan. Gibay natin dyan.
Sa ito pa. Duha man ka ba nga mura ka nagkuan eh. Guide siguro na.
Yan na. Punta ka doon. Oh, kalalim sayang oras mo diya. Oh, yan mga tits.
Power. Power.
Ano ra mo na say kuan. Akong picture na mahibal
Sa ato pa magbangag lang ko usab ngadto. Kay ug diri ko kuan usa man ka metro siguro. Usa ka.